Sir, anong posisyon mo sa barko?
Ah, ano? General?
General Cleaning.
General Cleaning.
<laughs> Magkano sahod dito?
1.5 lang.
1.5. Laki na yan ah. Magkano yan sa ano? Sa peso?
Sir, gusto mo ba kumita ng walang nilalabas na pera?
Ayun.
<laughs> Ako din eh.
<laughs> Ayos ah. Laki ng sahod tapos petiks-petiks lang. Sir, sir! Anong posisyon mo sa barko?
Mayor.
Mayor? Uy, magkano sahod ng mayor dito?
10K.
Yun, 10K. 10K ah, ano yan? 15 days? Every 15 ah, bale 20K. Iba pa yung may pa ano pa. May pa sideline sideline pa, no?
Ah, okay pa.
Yun, papa. Tapos ganito lang trabaho, oh. Pintura, pintura na, parang nag-ano lang ah, parang naglalaro lang ah.
Punggol.
Sir, sir, anong posisyon natin sa barko? EB. Magkano sahod ng EB dito? 750. Oh, laki ah. Tapos yan lang ginagawa ah. Parang naglalaro lang. Ayos na ba yan? Yun. Marami na ipon. Oo. Wala ipon. <laughs> Grabe ka hardworking mga person. Ulo.
Dab, dab.
Masipyat mo na ron niya, manang iparambos na lang. Ano na to?
Pitalan mo na.